Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Isaias 40, talatang 31, ito po ang nasusulat. Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila, sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Ako po si Carlos Dela Cruz, isang taong binago ng Diyos. Kung papaano, ang aking ibabahagi dito lamang po sa Tanikalang Lagot.
Carlos, grabe ang beer house dito ah. Gaganda ng mga babae. Sarap i-table ang mga yan.
<laughs> Naniniwala ka na sa akin, Bart, na mas okay dito kaysa dun sa mga dati mong pinupuntahan.
Talaga nga palang bonggang celebration ang ibibigay niyo sa akin ah. Ngayong Sabado. <laughs>
Sinabi mo pa. Nasaan ang ibang kaopisina natin? Sina Lauro at Monching, sina Kambal.
Eh, naghahanap pa ng parking si Kambal. Yung iba, susunod na. Umiscore pa ng yosi. Eh, teka nga pala, Carlos. Paano mo nalaman na ang mga ganitong bar dito sa lugar na to?
Sa bayaw ko ito, Bart.
Sa bayaw mong bar na ito? <laughs> Paano yan? Di ka makakapag-table ng chicks dito. Yari ka kay Dali. Sa utol pala niya ito eh. Malamang na natimbre na ang waswit mo na nandito ka.
Tumawag sa akin si Hipag, ha? Doon pala kayo dumayo kina Utol ng inuman, ha? Pa-birthday ninyo kay Bart. Ang iingay daw ng mga kaopisina mo kapag mga lasing na.
Ah, oo, masasayang maiingay. Kumita nga si Bayaw kagabi.
Eh di, kanya-kanya kayo na ka-table. Magaganda pa naman ang mga burger ni Utol. Nabigyan ka ba ng isa ni Enteng? Si Marina, maganda yun. Bagong recruit ni Hipag. Galing Japan. Pinag-aagawan daw yun kapag pumasok sa bar. Hindi mo ba na-table?
<laughs> Ayaw ni Enteng. Yari daw siya sa'yo. Alam mo naman yung si Bayaw, takot sa'yo. Pero kung papayag daw ako na yung hipag mong itetable ko, kahit daw libre lang. <laughs>
Loko-loko talaga yang si Enteng. Pati asawa niya binubugaw.
Carlos, nag-aaya tropa natin. Dun sa bayaw mo.
Talaga naman. Pero sa katapusan pang sweldo natin ah, wala akong datong.
Eh, sagot namin ang RB mo, pati yung iti-table mong chicks.
Eh wag na doon kina Bayaw, hindi ako makaporma. Alak pulutan lang ang pwede sa akin doon. Pero yung mag-table, against the law. Kayo lang ang masaya. Ako, nganga sa chicks.
Eh, dun talaga tayo sa bayaw mo. Kahit ayaw mo, mga syota na namin ang mga chicks doon.
Mga inggitero. Sumbong ko kaya kayo sa mga asa-asawa ninyo.
Eh, baka nakakalimutan mo. Ikaw nagrekomenda sa amin doon na mag-good time tayo.
Bayaw! <laughs> Nandito uli kayo?
Oo, Enteng. May mga syota-syota na kasi dito ang mga kaopisina ko.
Naku, bayaw, uubusin lang ng mga alaga ni Mumay yung mga pera ng mga kasamahan mo. Kailangan ng mga PC nila mahahaba bago nila ma-take out ang mga ito. Mga tuso ang mga yan eh.
Abay, masaya naman ang mga kaopisina ko. Alam naman nilang nagbobolahan lang sila sa isa't isa. Pero bayaw, kapag na-short kami sa bill, ilista mo sa akin ha. Ako na ang magbabayad.
Walang problema yun, bayaw. Suki na kayo rito eh.
Oo nga, salamat bayaw ha.
Eh, gusto mo, yung asawa ko ang i-table mo. Hipag mo naman, di ba? Bayaw ka naman niya. Tsak, papayag yun.
Naku, mas malakas pang uminom sa akin si Momay. Lalo na sa ladies drink, embudo yun. Pareho lang sila ng sikmura ni Daling. Kapag nagiinuman nga sa bayang dalawang yun, dalawang long neck, ubos! Magpapabili pa ng beer. <laughs> Panghilamos daw ng atay.
Ayaw mo, eh di okay lang. Dayo na lang kami sa inyo sa linggo. Inuman tayo. Tagal na natin di nagbabanding eh.
Sige, sagot ko ng pulutan. Adobong itik.
Bonnie! Ikaw pala. Halika, tuloy ka.
Eh, salamat, Momay. Hindi ba kayo nagbukas ng bar ngayon?
Hindi, Bonnie. Kasi wala pang permit na ibinigay sa amin ng munisipyo para ma-operate ito.
<laughs> Insan Bonnie! Musta? Taba mo na ngayon ah. Dati tila isang bulate na lang hindi pumipirma. Ipalilibing ka sana namin ni Dali. O ano bang atin? Pero alam mo, galing talaga ng timing mo kasi sarado na ang bar namin dahil wala pang permit.
Purihin ang Panginoong Hesus. Kasi plano talaga ng Diyos na mai-share ko sa inyo ang himalang ginawa niya sa akin. Ang Panginoong Hesus ang nagbago sa akin upang tigilin ko ng pagdadrugs, paglalasing, at lahat ng mga gawaing hindi kalugod-lugod sa Diyos. Lingid sa inyong dalawa, Enteng, Momay. Isa na akong mananampalataya ni Kristo.
Carlos, alam mo bang di na nag-ooperate ang bar nina Utol? Nagpupunta pa ba kayo doon?
Mamayang gabi sana. Bigayan na ng 13th month pay mamaya. Kaya madatong ang mga kaopisina ko. Mabuti na lang at nagkita kami ni Enteng. Nalaman ko na di na sila mag-ooperate. Hindi naman sila nalugi. Malakas ang bar nila. Kaso daw, mas malakas ang Diyos na nakilala nilang mag-asawa, ang Panginoong Hesus. Kaya di na sila nag-ooperate ng bar.
Yun na nga yun eh. Dahil kay Insang Bonnie na isa na ngang born again ngayon.
Nakasabay ko siya minsan sa jeep. May inabot siya sa aking pulyeto. Pero nang bumaba na siya dahil dun daw ang simbahan nila. Lingid sa kanya, nilamukot ko at itinapon ito. Ipinababasa pa naman niya sa akin. Wala kasi akong interes sa ibang relihiyon eh.
Huwag kang magsalita ng tapos ha. Nadagit nga niya si Enteng na isang ateista. Ikaw pa kaya ang hindi niya madadala sa kanyang bagong paniniwala? Tingnan mo naman si Bonnie. Di ba? Balat buto na yan noon. Pero ngayon, napakalusog ng katawan. Dahil dyan kay Jesus.
Dali, wala namang mawawala siguro sa atin kung yayain tayo ni Bonnie na doon magsimba sa linggo. Observe, observe lang muna tayo. Kasi nandun na sina Enteng.
Naku, salamat naman, Carlos, at sa'yo ko narinig. Kasi doon talaga ako magsisimba sa linggo.
Sa simula, pa-observe-observe lang ako. Pero nang kinausap na ako ng Diyos sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, hindi ko na po mapigilan ang panawagan ng Diyos na siya ay aking tanggapin. Magsisi sa aking mga pagkakasala at tanggapin siyang Diyos ng aking buhay. Purihin po ang Panginoong Hesukristo. Nananalig ako sa pag-ibig mong wagas. Magagalak ako dahil ako ay ililigtas, O Yahweh. Ika'y aking aawitan dahil sa iyong masaganang kabutihan. Mga Awit 13:5 hanggang 6.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Carlos Dela Cruz ng Malate. Binigyang buhay nina
Renen Salaw,
Eva Moratalia Gomez,
Buddy Boy Aborde,
Roy Camo Gomez,
Rudette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Bing Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.